Magandang araw sa inyo mga ka-auto. So, ito yung ating update dito sa ating kotse, Lancer Pizzapie yung ating binabang tangke. Yan. So, ngayon, ang ginawa natin dito, napa-stock to halos isang linggo. Kasi binaba natin yung tangke, tumatagas dyan. So, ang ginawa ko muna, kaya siya nagtagal ng isang linggo kasi naghanap pa tayo ng pyesa, wala tayong mabilhang pyesa. So dito lang tayo nakakita sa Shopee. So inorderan pa natin. Ayan, tapos nung ma-orderan natin, naghanap pa rin ako ng clamp. Wala pa rin ako makita. So inorderan pa rin natin. So ngayon nakadating na siya. So may kakabit na natin. Subukan natin ikabit. So habang naka-stock siya halos isang linggo, naibaba na din lang naman natin yung tangke niya. Nakita natin tong part na to. Open na tong part na to. So wala naman siyang bulok. So ang ginawa ko ngayon, pininturahan ko kasi wala siyang pintura. Ilagyan natin epoxy primer yan. Merong part pa na hindi maayos yung pagkakapinta ko. So okay lang. So mahalaga itong chassis niya, nilagyan ko ng pintura. Ito yung dapat na matibay, hindi masira. Mahirap repairin yan. So yan, pininturahan natin, linis na. Ayan, itong part lang na to. Kasi nakababa yung tangke natin. So ayan. So kaya tayo nagtagal kasi dun sa nabili nating hose, kasukat naman siya yung dulo. Kaso habang iba yung halos parehas siya, pinagkaiba niya yung bali niya magkaiba. So kala ko pwede, pero nung ating testingin doon, hindi natin maipasok dun sa bunganga nung dun sa tangke kasi masyadong malaki, maganit. So ito kasi parang flexible siya. Yung kasing nabili natin matigas. So hindi siya, mahirap siyang unatin ganun, napahirap maikabit. Ay binalik ko na lang din. Ito ipakita ko dyan sa picture. Ayan. So ito, dumating na yung ating parts nito, bago na yan. Ito na siya. Nandito sa ating kotse. Tinago natin dito. Yan. So na-order natin to doon sa Jap Shop, JAP Shop, na accredited na na puro Lancer Pizzapie. So yan. Parehas na parehas siya ng bali.
Tsaka nakalagay talagang pang Lancer, pang Mitsubishi 93 model. So yung atin 97. So parehas naman daw yata ito. Isa lang naman yata ito. Oh. Parehas na parehas siya ng bale, oh. Ang kurba, puputulan na lang natin. So dumating na to. Ang problema ko naman ngayon, itong hose dito. Kasi wala akong mabilhan ng ganitong clamp. Nabilhan natin clamp ay yung ganito. So pagka ganito kasi, ikaw yung maghihigpit. Unlike dito, self-adjuster, pagka lumuwag siya, gaya nito nakakabit dati, ayan. Pagka lumuwag siya, kusa siya nahigpit. So hindi na natin kailangan siyang galawin kung matagalan na. Eh ito kasi, pagka lumuwag, kailangan kong higpitan. So mahirap higpitan na nakakabit doon. So ibababa na naman natin. Kaya hinanapan ko siya nito. Lahat ng auto supply nahanapan ko na, wala akong makitaan. So sa Shopee lang ulit tayo nakakita yan. Order natin 5, ito yung isa. So saktong-sakto siya dito. Parehas na parehas siya ng sukat nito. So nangyari kasi kaya hindi magkasya itong sa luma natin. Kasi maliit yung hose. Ayan. Masyado maliit. Yan o, ang diferensya niya. Maliit yung hose. Yung nabili ko naman na hose malaki. Eh kaysa bumili pa ako ng panibagong hose, ano din tayo tatama sa mahal. So ito na lang yung aking inanuhan, hinanapan para parehas na parehas. Ayan, pumasok naman, ayan, pasok na. So ngayon, susubukan na natin maikabit ito mamaya. Pininturahan na rin natin yung part na pwedeng kalawangin. Ayan. So ito naman okay pa, may pintura pa yan. So tinakpan natin to para hindi pasukin yung loob ng dumi. So ayan, kakabit ko na lang yan mamaya. Update ko na lang kayo. So ito mga ka-auto, naikabit na natin. Ayan. Lagyan natin ng gasket. Ayan. So ayos na. Lagyan na natin. Tapos ito pinutol natin kasi medyo mahaba. Ayan. Para magkasukat na siya. Sinukat naman natin pero parang mutdo yata ng konti. Nalintikan. Pero dito ko siya nasukat sa kabila, pantay naman. Allowance pa eh. So sana magkasya. Sana magkasya doon. Sana umutdo. Muntikan tuloy. Yun yung sobra, wag lang mautdo.
So gawin ko lang to. Mga ka-auto, ayan, naikabit na natin. Pasensya na kayo at hindi ko na videohan. Napakahirap lang magkabit talaga. Napakasikip dito sa ilalim. So naipagtama na natin yan. So nagkaroon tayo ng konting problema kasi pinutulan natin. Masyado na palaki yung ating putol. Medyo bitin ng konti. Kasi dapat hanggang dito. Ayan. Nabitin ng konti hanggang dun lang. So okay lang. Kasi yung pinakang nguso niyang ganito, ito siya. Tapos dapat maipit nitong ating clamp na ito dito sa part na ito. Ito naipit naman niya. Tapos itong pangalawa naipit din. So hinigpitan na natin. So sana hindi ito tumagas. Hindi naman siguro. Tapos ayun, naikabit na natin yung mga hose lang doon. Yung ating kakabit, puputulan pa natin kasi napahaba. Dapat talaga ginaya na lang natin yung sadya niyang haba. Saktuhan na yung may allowance na pala. So ito napahaba din yan. Puputulan ko lang din to. Dito pa. Tapos kakabit na natin. Kaya naman natin kaagad pinutulan dun sa taas kasi mahirap magputol dito sa baba. Napakasikip. Ito pwede naman to kasi nailalaylay itong isang ito. Ito kasi saktuhan lang talaga kaya mahirap magputol. Wala kang pag-aanan dito. Napakasikip na espasyo. Dapat mas sinabaan pa lang natin yung allowance. Ganyan na kasi yung allowance na binigay ko. Bitin pa rin pala. So ito, gagawin ko lang to. Puputulan ko muna to. Tsaka ikakabit ko pa yung mga hose doon. Ayan, yun na lang gagawin natin. Ang hirap magsampa nito. Napakasakit sa katawan. Napakasikip. So ayan mga ka-auto, naikabit na natin. So mukhang nag-ayos naman kahit medyo bitin ng konti. Nabitin. Nahigit-higit ko ng konti pa. So okay naman. Mahalaga yung pinakadulo niya yan. Nandoon. So, sana wag nang magkatagas yan. Tapos yung napadikit dito sa body yan. Lagyan natin ng kalang para hindi mabutas. Ayan. Tapos dito ako mas nahirapan. Ilawan natin. Ayan. Itong suksukang to, napakasikip. Hindi ko na naisagad talaga ng todo. Ayan o. Pero okay lang. May clamp naman. Basta yung dulo niya hindi naka ano, lawit. Ayan.
So, sana walang magkatagas dyan. Testing na lang natin. Kung hindi, edi higitin pa natin. Pero wala na talagang kaya. Ginawa na natin ang kaya natin dyan para may dikit. Mahigit talagang ano, halos kalahati pa yung ano. Pero ganito naman kahaba. Basta yung dulo niya, may pinakabuko, eh nandun sa dulo. Ayun. Kaya tingin ko hindi naman ito maglilik dyan. Yan. So, ayan. So, ikakabit ko pa yung mga tinanggal ko doon. Mga tornilyo, ayun. Pinaluwagan kasi natin. Tsaka may butas tayo doon. Nakita yun. So, atin lalagyan din ng gas ng ano, yung ating pandikit para umayos. Ayan. Tingnan ko na muna. Ito.